Po, luto ng aking...
Pengi ako niyan. Sarap ng hangin, guys. Dito ang tambayan namin lagi. Para hindi naman buryong sa room. Alam niyo ng pag-OFW. Trabaho, bahay, trabaho, bahay. Ito day off. Pahinga. Set up natin itong gagamitin.
Aray.
Set up na natin yung paglulutuan ni Cooker. Ating chef for today is si Eloisa.
For today, isa dyan naman ako ang chef.
Ay, ikaw ba talaga ang chef? Ay. <laughs> Siya pala talaga ang chef. Yan, magluluto siya ng... Anong tawag na dyan?
Champurado.
Champurado. Luluto na siya ng champurado. Yan, lapit natin. Yan, naglalagay na siya ng tubig para pakuluan.
Ngayon, ano?
Yung alin? Ano kukunin ko?
Yung tubig.
Tubig. Oh.
Hindi, ba paano dyan? Oh, kasama, buksan mo itong sukulit.
Sukulit. Bubuksan ang sukulit. Oh, ayan ang sukulit.
Ilagay mo na doon. Ilagay natin yung sukulit dito.
Ayan, lagay na natin tong sukulit. <laughs> Lahat ba to?
It's up to you. Para mag-melt siya. Pero, isa-isang slice lang. Durog-durogin mo. Yan, yan. Yan. Natunaw sa sobrang init.
Siguro sa sobrang init.
No? Ayan, mga apat.
Itong apat. Sige na, tanggalin, tanggalin.
Ba't ang dami? Ayan guys, oh. Solid.
Hintayin ulit natin hanggang sa malusaw ba?
Asukal. At asukal na may asin.
Asukal na may asin.
Para mabalance.
Kaninong recipe yan?
Recipe ko.
Recipe ko? Sinong recipe ko?
Recipe ko yan. Eh bakit? Lahat naman nakakapagluto ng champurado.
Sa bagay.
Okay lang ba yung ganyan? Oo. Lagyan mo pa ng tubig.
Gata.
Ito oh. Lagyan natin ng gata. Para mas creamy siya. At masarap. Oh, yummy. Ice cream yummy.
Yummy, yummy.
Ba't ka nasayaw? Gutom ka na ba? Gutom ka na?
Parang.
Lagyan mo ito ng konting tubig para sayang kasi.
Para sayang kasi. Ano yun? Para sayang kasi.
Hindi, alog-alogin ko ba? Kasi sayang yung gata.
Para sayang kasi.
Sarap. Look at that. Ano yun?
Look at that creamy.
Creamy, oh. Hindi na tuloy siya, ano, ma-chocolate. Gusto mo, lagyan mo pa isa?
Creamy na siya. Okay na yan. Baka magpait naman na siya. Ikaw, gusto mo ba?
Hindi, ikaw. Ikaw ang tinatanong ko kasi napaka-art mo eh.
Oh. Napaka-art ko. Sorry naman. Napaka-art ko pala. Oh, dagdagan natin.
Guys, ibaba mo din, guys. Yan.
Ayan, tinawag mo na rin akong guys. Ang lupit na.
<laughs>
Baba mo na yan, guys.
Kasi guys, wala kami nabibilhan dito ng
Ng ganito.
Ng champurado. Kaya magsasariling gawa kami. Yan lang.
Kunin mo. Yan, ganyan siguro.
Yan. Para mas ano siya. Pwede na to. Okay na to. <laughs> Tunawin lang natin siya. Saan natin ito ipapatong? Kain muna tayo.
Habang nagluluto ka nung ano.
Ay, saan ko nga ito ipapatong? Wala tayong patungan dyan.
Dito. Ayan, ayan.
Masusunog yan. Mainit na yung masusunog yan.
O kaya yung upuan doon. Kunin ko yung upuan.
Masusunog din yun. Ayun na lang, patungan mo yan.
Masusunog din to. Ayun, may karton sakto. Haha.
Nasaan ang karton?
Ayun, may karton.
Oh, yun, pwede.
Nasaan yung basura natin?
At guys, may dala kami powder.
Powdered milk.
Yes. Ilagay natin sa ibabaw.
Mamaya. Powdered milk.
Yummy. Sarap na to guys. Oh.
Ah, ito. Dito natin ipatong mamaya. Kasama to.
Bakit pa kami?
Para mataas, hindi mababa.
Baka malaglag.
Hindi, matibay. Ay, nako. Luto na ba?
Hindi. Ano na?
Ito dapat pakukuloy mo mabuti na tayo.
Oh, kanina pa nakulo. Gaano ba katagal pakuluin? Pamamantikain mo pa rin.
Sarap na. Oh, sarap. Masarap, guys.
Okay na ba?
Mm.
Okay na, luto na. Lagay ko na lang.
Mm.
Ah, pagod. Sakto lang na.
Okay na, sakto na. Iluto mo na.
Saka yung ano, tubig. Lagyan mo tubig to konti. Baka malaglag yan ba? Sayang yung ating kapaguran dyan.
Hindi yan. Matibay. Ayan, oh, matibay siya.
Sige, sabi mo. Kasi ba't mo dyan nilagyan tubig? Yan.
Ayan guys, ito na yung finished product. Finish ng asawa ko.
Masarap.
Tikman natin. Habang magluluto siya ng...
Masarap siya.
Ano iluluto mo?
Ito, ano tayo?
Sarap. Yummy. Ice cream yummy. Ice cream yummy lang sinabi ko.
Pahawak mo. Okay lang ka ba dyan?
Mainit. Very hot. I need... Ayan, habang kumakain tayo, magpiprito siya ng kamote Q.
Sarap. Sarap guys.
Ayan, malakas ng hangin.
Ang sarap niya guys. Sakto lang yung tamis niya na. Busog na busog ka ngayon. Ano? Gusto mo ba yung niluto ko?
Ang sarap talaga. Perfect.
Ba't ngayon na-miss mo yan?
Namiss ko.
Or hindi dahil gutom ka lang?
Hindi ko alam, pero masarap siya. Tagal ako para subscribe siya, wala naman.
Ah, init.
Kasi masusunog na to. Saan ko ba ilalagay?
Patay mo muna. Diyan, diyan na sa takip.
Ilalahat ko na yun, ha? Okay na to sa'yo? Lalagyan ko pa asukal.
Mm. Okay na.
Ha?
Okay na.
Ay, yung iba lang ang maraming asukal. Yung iba hindi dumikit.
Bakit?
Hindi ko alam. Ano? Lagyan ko pa?
Hmm?
O tama na to?
Ikaw, dagdagan mo. Para malagyan lahat.
Ano natin lang? Oh. O, okay na to?
Oo.
Okay na to?
Oo.
Ha?
Dagdagan mo pa.
Eh, makakaunti pa ba yan sa'yo?
Yung bando. Halo-halo mo na. Tama na. Saan may lalagay yan?
Yan.
Kasya ba? Doon na lang sa malaking baon ano.
Eh, pinaglagyan na yun eh.
Ano?
Kainin natin yung iba. Akin na yan. Tanggalin mo yan dyan kasi kukuhanin ko na ito maraming ano. Ayun, nandito na sa kutsara.
Sarap. Ang sarap dito ngayon.
May aso naman.
Hindi na ganun kainit. Hindi gaya nung ano, no? Talagang grabe yung init eh. Hindi ko naman mahanap yung subscribe rob-rob na yun.
Yan, oh, hindi naman ganun kadami.
Saglit lang tayo na gano'n, nakapito agad tayo. Followers.
Dapat kasi kinakausap. Ubos mo na agad.
Hindi na masarap.
Hindi masarap. Hindi mo na ako sinusubuan. Tol, ikaw na lang nakain. Nagluto na lang ako. Ha?
Kala ko ayaw mo eh. Pag sinusubukan kita, ah, mamaya na ako nang bahala.
Siyempre, iba yan. Eh, mainit. Eh, alam mo hindi ako makakain.
Ayan, mas marami. Ito, wala. Ay, dumikit. Tama na to. Sarap. Ha?
Wala na eh.
Hmm?
Wala na.
Anong wala na?
Wala na ako.
Pare, kumuha ka din. Kuha ka lang dyan, oh. Ang dami.
Parang busog na ako. Hapunan na talaga yan.
Mamaya, mabilis lang yung mga tunaw.
Sa bagay.
Ah, init.
Ang daldal ko.
Ano? Ah.
Dapat binidyo mo yan eh.
Binidyohan ko kanina.
Yung paglalagay mo lang ng asukal.
Saan?
Videohan natin yan. Yan guys, ito ng finished product kamo ha. Thank you for watching. Kamo dali. Habang inaano mo yan. Ay, nakaano pala siya. Kasi, ayan, asawa ko.
Hi guys, ito na yung finished product namin, oh. Nakagawa na kami ng kamote cue. Thank you for watching. Bye!